Daming tao ngayon dito guys, S M North. Buo sila ng poste ngayon guys, M R T seven. Daming tao ngayon dito guys, S M North. Hmm. Daming tao dito. Yan yung uh, station ng M R T seven yan guys.
Traffic. Ayan, sitwasyon ngayon dito guys, M R T seven, no? EDSA, North EDSA. Ayan. Traffic. May bakod na yung ano dito guys sa M R T seven. Ayan. May bakod ng yero, gagawin na kasi yan eh. Binakuran na nila. Wala tayo update sa labas ng bakod, di na natin makita yung uh, loob. Ayan, kasama yan, nakadugtong dyan sa M R T seven plus S M North dyan guys. Ayan. Tinanggal na kasi yung footbridge dito guys dati. May footbridge dito eh. Ayun yung dulo ng footbridge guys. Ayan. Zoom lang natin konti. Ayan. Yung dulo ng uh, footbridge. Patawid sa kabila. So tinanggal na. Ayan na, hanggang doon na sa kabilang uh, footbridge naman. Yun. Ayun guys, doon sa dulo. So may buhos sila. Ayan, nagbubuhos sila ng uh, poste. Ayan, sa likod ng uh, poste na yan. Ayan. Ayan, nagbubuhos sila guys. Ayan na may mga poste-poste na dyan na bagong buhos. Ayan. Daming madlang people. Ayan guys, so, tawiran. Ayan yung naging tawiran ngayon guys, papunta doon sa kabila.
So ito na yung may bakod na yero guys sa M R T seven. Zoom tayo dito. Binakura na ng yero. So hindi na natin makikita yung mga loob. Ayan na yung loob guys.
So, may bakod na. <clears throat> So ayan, ito yung area ng uh, M R T seven guys. Ito yung dulo dito sa EDSA. Ito yung dulo. Yung dulo ng M R T seven. May bakod na guys yan, no? Bagong uh, Pag-asa Quezon City. <clears throat> So, may bakod ng yero. Yan. May mga materialis na rito na nakaabang. Yan guys, sa dulo. Ito yung sitwasyon dito ngayon. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Dito may mga poste pa na ano, yan. Hindi pa na buhusan. Na may buhos na guys, ayan yun, kinakalawang na nga yung iba. Ayan. <clears throat>
Ya? Andun na sa loob, wala tayo rito.
Wala na dito tay.
Wala na, kaya tara na rito.
Sige, sige tay, dito naman ako. So ayan yung ano area. Dito ayan, yung mga kumakain-kain pa. Ito kasama pa yan sa M R T seven guys. <clears throat> Hanggang doon. Sa area na yan guys. Ayan. Ayan. Ito yung dulo ng M R T seven. Ayan. Ayan doon sa dulo. So tawid tayo. Yun yung area hanggang doon. Medyo traffic. So tawid tayo sa kabila guys. <clears throat> Akyat tayo dito sa may uh, poste. Ay, sa may uh, footbridge. Akyat tayo dito guys. Ayan.
So ayan guys, may mga poste pa dyan na hindi pa nabubuhusan. No, nakataklob lang ng lusak. So ito kasama pa to yan. M R T seven. So hanggang dun sa kabila. Yun naman line two, ah, line one. Yung area na yan guys. Ayan. So ayan ang sitwasyon. Matraffic. Traffic na yan guys yun. Yung traffic. Ayan guys. Oh. Grabe yung traffic. So ayan, maraming salamat po sa inyo lahat. Bye bye. Dito naman si nanay yun. Oh.